Once he gets his picture.
Ang Rocket-Propelled Grenade Launchers, R P Gs Letter, ay isa sa mga pinaka-iconic na armas sa modernong labanan ng infantry. Ang mga ito ay idinisenyo upang magbigay ng malakas na firepower at portability na nagpapahintulot sa mga infantrymen na hampasin ang mga armored vehicle, gusali, at iba pang mga target ng may katumpakan. Sa Pilipinas, maraming lokal na kumpanya ang matagumpay na nakagawa ng mga R P G na ito upang matugunan ang mga pangangailangan ng depensa ng bansa. Ang mga produktong ito ay sumasalamin sa pagsulong ng teknolohiyang militar ng Pilipinas na patuloy na umuunlad at tumutugon sa mga pangangailangan ng modernong larangan ng digmaan. Ang mga lokal na gawang R P G na ito ay partikular na idinisenyo para sa labanan sa iba't ibang mga terrain, mula sa mga siksik na kapaligiran sa lungsod hanggang sa mga siksik na kagubatan. Sa kakayahang sirain ang mga nakabaluti na target, ang mga R P G na ito ay naging isang mahalagang sandata sa diskarte ng militar ng Pilipinas. Ang mga kumpanya ng pagtatanggol sa loob ng bansa ay nagsusumikap upang mapabuti ang kalidad, kahusayan, at lakas ng pagsabog ng mga sandatang ito upang maasahan ang mga ito sa iba't ibang mga sitwasyon ng labanan. Nakatuon din sila sa pagbuo ng mas magaan na mga sistema ng paglulunsad, na ginagawang mas madali para sa mga tropang infantry na magsagawa ng mga pangmatagalang misyon. Sa mga nakalipas na taon, ang produksyon ng mga R P G sa Pilipinas ay tumaas ng malaki, alinsunod sa pagtaas ng mga banta sa seguridad sa rehiyon at internasyonal. Ang mga armas na ito ay hindi lamang ginagamit ng militar ng Pilipinas kundi iniluluwas din sa ibang mga bansa sa rehiyon ng Southeast Asia. Sa pagtaas ng mga pamumuhunan sa sektor ng pagtatanggol, inaasahang patuloy na magbabago ang mga R P G na gawa ng Pilipinas at gaganap ng mahalagang papel sa pagpapalakas ng mga kakayahan ng militar ng bansa sa hinaharap.